Mapagpalang araw po, mga kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Minsan pa, ang salita ng Diyos ay ating matutunghayan, POIMEN. Ang gamit ko po, POIMEN, ang Biblia ng mga pastor. Mga pastor po na binubuo ng labing tatlong grupo. Itong labing tatlong iba't ibang denomination, mga Christian denomination, naniniwala sila sa Bibliang ito. Kaya ang tawag dito, ang Biblia ng mga pastor. Tayo po'y mag-aaral. Ang ating tatalakayin ang Diyos. Patungkol sa Diyos. Bibigyan ko kayo ng pag-aaral na dito makikita ninyo ang panloloko ng mga tao sa kanilang kapwa-tao. Sila'y gumagamit ng Biblia, pero niloloko din nila ang mga tao. Bago tayo papalahot, tayo muna ay mananalangin. Panginoon Diyos, sa aming Ama na makapangyarihan sa lahat, samahan mo po kami ng aming pagtalakay ng iyong salita. Buksan ang puso't isip ng bawat isa upang sa ganon kami po'y makinabang ng lubusan. Ganon din ang mga nanonood at nakikinig ng bidyong ito. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Dito po sa libro ng Isaias, ang ating, ang aking pong ibubulgar sa inyo, nasa programa tayong ang pagbubulgar ng katotohanan ayon sa POIMEN, ang Biblia ng mga pastor. Ang, ang, ang batayan po ng Iglesia ni Cristo na itinatag, itinayo, pinarehistro sa S E C ni Yumaong Felix Manalo Isagon. Yan ang kanyang totoong pangalan. Pero ang ginagamit niya ngayon ay Felix Manalo. Wala na yung Isagon. Kasi nga daw po, kaya Manalo ang ginagamit niyang apelyido, kasi ibig sabihin, puro sila panalo.
Puro ba? Mukhang may, may katotohanan ng kaisipan eh. Pero ang totoo niyan, loser sila. <laughs> Kahit na hindi pa nila gamitin yung manalo. Loser sila. Mag-aral tayo. <laughs> Ganito pong ginagamit nila sa Biblia para patunayan na si Kristo, na si Jesus ay hindi tao, ay hindi Diyos, kundi tao lamang para sa kanila. Sabi pa nga nila, kailanman hindi naging Diyos si Jesus. Talagang yan ang ta- talaga nilang pinaninindigan at hanggang ngayon, yan din ang pinangangalat nilang kasinungalingan. Magbasa po tayo, mag-aral tayo. Share and like, i-share ninyo sa kanila ito. Welcome sa akin yun. Malay ninyo, pag napanood nila, matahuan sila. Matatahuan sila. Dito po sa Isaiah forty-six, ang lagalagay sa singko, sinabi ni Yahweh, saan ninyo ako itutulad? Nagtatanong po ang Diyos dito, saan ninyo ako itutulad? May kausap po ang Diyos ang mga tao noon. Sa verse eight, ito ang tandahan ninyo, mga makasalanan. Ang bagay nito ay alalahanin ninyo. Ang kausap niya po pala ay mga makasalanan. nuwebe. Alalahanin ninyo ang mga nakaraang pangyayari, inyong kilalanin na ako lamang ang Diyos at maliban sa akin, wala nang iba. Yan ang kanilang paborito eh. Yan ang paborito nila. Yung mga tagapagsalita nila sa social media ngayon, yan ang paborito nila. Ang alin? Inyong kilalanin ako lamang ang Diyos at maliban sa akin, wala nang iba. Kaya hindi nila matanggap si Jesus ay Diyos kasi nga sa talatang ito na kanilang ginagamit upang dayahin po ang mga tao. Ngayon, pansinin natin ang sinabi ng Diyos sa verse five. Sinabi ni Yahweh, saan ninyo ako itutulad? Parang si Jesus pala no, nung araw, sabi ni Jesus sa kanyang mga apostol na sila Pedro, sino ako? Sabi ng mga tao.
Mamaya daanan na lang natin yan. Ngayon, ang sabi ng mga makasalanang tao ay ganito. Kasi sabi niya makasalanan tao sa verse eight eh. Ito sinabi niya. Kaya po tayo lumipat ng lugar kasi po yung kapitbahay kong mga walang niya. Kung magpatugtog ng radyo parang walang kapitbahay. Kasi po marerecord yung ingay eh. Imbis na ako marinig nyo, yun na lang music nila. So balik tayo. Isaiah forty-six five. Sinabi ni Yahweh, saan ninyo ako itutulad? Tinanong niya yung mga taong makasalanan. Itong ginawa ng mga tao, makasalanan. Verse seven, eh verse six. Binuksan nila ang kanilang mga sisidlan, ibinuhos ang mga gintong laman, at nagtimbang sila ng mga pilak. Umupa sila ng platero, nagpagawa ng Diyos-Diyosan. Pagkatapos ay niluhuran nila at sinamba ito. seven. Pinapasan nila ito para ilibot sa ibang lugar. Pagkatapos ibabalik sa kanyang lalagyan, mananatili ito roon at hindi makakilos. Dalanginan man ito'y hindi makasagot at hindi makakatulong sa panahon ng pagsubok. Ito. Kaya pala ang mga taong makasalanan na ito, nagpagawa sila ng Diyos-Diyosan na gawa sa ginto at nililibot pa nila. Ang tawag dyan, prosesyon. Sa Tagalog, prosesyon. Yung ginagawa ng Simbahang Katolika, pinoprosesyon yung mga rebulto. Yan. Kaya nasabi ng Diyos sa kanila na ito ang inyong tandahan, mga makasalanan, mga makasalanan, ang bagay nito'y alalahanin ninyo sa verse eight. Oh. At nuwebe, alalahanin ninyo ang mga nakaraang pangyayari, inyong kilalanin ako lamang ang Diyos, at maliban sa akin wala nang iba. Yung pala kaya nagtanong ang Diyos, kanino ninyo ako tutulad? Ngayon, gumawa sila ng mga rebulto at pinrosesyon pa nila. Kaya nasabi pala ng Diyos yan, ako lamang ang Diyos at walang iba. Kasi po yung mga tao makasalanan noon nakausap ng Diyos na gumawa, nagpagawa ng Diyos-Diyosan. Hindi po talagang tunay na Diyos yon. Gawa po sa ginto. O, sabi niya, oh, binuksan nilang kanilang sisidlan, ibinuhos ang mga gintong laman at nagtimbang sila ng mga pilak, ginto at pilak pala. Umupa sila ng platero at nagpagawa ng Diyos-Diyosan. Pagkatapos niluhuran nila at sinamba ito.
Ayaw ng Diyos yan. Dito po sa, tignan natin ano, ang pagluhod at pagsamba ay sa Diyos lamang ginagawa. Kaya hindi po marapat na gawin yon, pero ginawa nila. Kaya ang tawag sa kanila, makasalanang tao. Babasahin ko po dito sa awit. Ito po, ano, nakalagay, ano? Sa ninety-six one, natin si Yahweh, bago natin si Yahweh, lahat nasa di Yahweh, araw-araw ang ginawa ay banggitin. Ayan. Sa ninety-five naman, meron din nakalagay dito. Awit ninety-five verse one, tayo na lumapit kay Yahweh na, na Diyos, si Yahuitan, ang, bu- ang batong kublihan atin ngang andugan masayang awitin. Dos, tayo na'y lumapit sa kanyang presensya na may pasasalamat, siya'y purihin ng mga hawiting may tuwa at galak. Tres, sapagkat si Yahweh, si dakila, makapangyarihan Diyos, ang dakilang haring higit sa sinumang dinidiyos. Oh. Quatro, nasa kanyang palad ang buong daigdig, pati kalaliman ang lahat ng kanya, maging ang matataas na nating kabundukan. Singko, kanya rin ang dagat, pati ang lupa na kanyang nilalang. Seis, tayo lumapit sa kanya'y sumamba at magbigay galang, lumuhod sa harap ni Yahweh na sa hati may lalang. O kita niyo po, ang pagluhod, pagsamba sa Diyos lamang. Pero itong mga tao makasalanan na sinasabi ng Diyos, anong ginawa nila? Sa Diyos-Diyosan? Binuksan nilang kanilang sisidlani, binuhos ang mga gintong laman at nagtimbang sila ng mga pilak. Umupa sila ng platero, nagpagawa ng Diyos-Diyosan pagkatapos niluhuran nila at sinamba ito. Kaya ang sabi ng Diyos sa kanila, ito ang inyong tandaan, mga makasalanan, ang bagay na ito ay inyong alalahanin ninyo. Alalahanin ninyo ang mga nakaraang pangyayari, inyong kilalanin ako lamang ang Diyos at maliban sa akin, wala nang iba. Yun po ang rason. Kaya nagtanong ang Diyos at nagsagot ang tao at nagsalita ang Diyos sa mga tao ito na makasalanan. Wala pong sinabi, kaya nga. Ngayon, pupunta tayo sa Iglesia ni Cristo na ang founder, si Yumaong Felix Manalo Isagon, alias Felix Manalo. Ang sabi niya, hindi Diyos si Jesus. Yan pong rason nila. Pero sa bagong tipan, may mababasa pang Diyos si Jesus. Meron po. Meron po. Eto. Oh. Simple lang. Tignan natin yung isang apostol ni Jesus. Si Apostol Thomas. Tignan natin ang kanyang salita. Oh. Ano sabi ni Apostol Thomas kay Jesus nang kaharap niya? Harap-harapan na. <clears throat> Oh. one twenty. twenty. Ito ba? twenty-eight. Sumagot si Tomas, Panginoon ko at Diyos ko. Yan ang sagot niya kay Jesus. Itong sinabi ni Jesus naman. Bakit nasabi niya yon? Oh. Makali sa twenty-six, one twenty, twenty-six. Makalipas ang isang linggo, muling nagkatipon sa loob ng bahay ang mga alagad at kasama nila si Tomas. Nakasara ang mga pinto, ngunit pumasok si Jesus at tumayo sa kalagitnaan nila at sinabi niya, sumainyo ang kapayapaan. twenty-seven. At sinabi niya kay Tomas, ilagay mo ang iyong daliri dito at tignan mo ang aking mga kamay. Ilagay mo ang iyong kamay sa aking tagiliran. Huwag ka nang mag-alinlangan pa, sa halip maniwala ka. Kaya ang sagot ni Tomas, Panginoon ko at Diyos ko. Oh. Si Apostol Thomas, tinawag bang Diyos si Jesus? Opo, ayan, letra por letra. Oh. Ngayon, nasabi naman ni, ng Iglesia ni Cristo na tatag ni Yumaong Felix Manalo Isagon alias Felix Manalo, nagulat si Tomas. Nagulat daw po. Ngayon, meron po ba nakasulat nagulat si Tomas dito? Wala. Eh baka si Felix Manalo nagulat. Baka si E B M nila ang nagulat. O baka naman yung mga ministro nila ngayon na nagmamayabang sa social media ang nagulat. Hindi si Tomas. Wala pong mababasang nagulat si Tomas. Kasi po, hanggang twenty-nine lang yung verse nito. Sa twenty-nine na nakalagay ito. Sinabi sa kanya ni Jesus, naniwala ka na ba? Dahil nakita mo ako, pinagpala silang hindi nakakita gayon may naniniwala. Oh, hanggang doon lang yun. Ah. Isipin niyo po, Naglilinlang sila ng kapwa-tao nila para wag lang maging Diyos sa kanila si sino? Si Jesus. Mali naman po yun. Eh, anak ng Diyos si Jesus eh. Ito pa pinagbabatayan nila. Ako naman, pe, ako naman pera ko eh. Yung gustong-gusto nila, binabasa ko rin naman. Oh. Dito po sa one seventeen, one tres, sasabi ni Jesus. <clears throat> Pagkasabi ni Jesus ng mga ito, tumingala siya sa langit at kanya sinabi, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang luwalhatiin kanya. O, dos, sapagkat binigyan mo siya ng kapangyarihan sa lahat ng tao upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. Tres, at ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala kanila na iisang Diyos na tunay at si Yesu Kristo na iyong sinugo. Oh, dalawang dapat mo makilala. Ang Diyos na tunay at saka si Jesus. Sino sumulat dito? Si Juan. Punta tayo sa unang Juan. Sulat pa rin ni Juan. Para wala po tayong ano, biblical po ang ginagawa natin. Oh. Sa Juan one one, sumulat kami sa inyo tungkol sa Kanya na simula pa'y siya na ang salitang nagbibigay buhay. Siya ay aming narinig, nakita, napagmasdan at nahawakan. Dos, nahayag ang buhay na ito. Nakita namin siya, pinatotohanan namin, ipinangangaral sa inyo ang buhay na walang hanggan na kasama ng Ama at nahayag sa amin. Tres, ipinahayag nga namin sa inyo ang aming nakita at narinig upang makasama kayo sa aming pagkakaisa, pakikiisa sa Ama at sa kanyang anak na si Yesu Kristo. Quatro, isinulat namin ito upang malubos ang aming kagalakan. Chapter five verse twenty. <clears throat> Nalalaman nating naparito ng anak ng Diyos at binigyan niya tayo ng pangunawa upang makilala natin ang tunay na Diyos at tayo nasa tunay na Diyos sa kanyang anak na si Yesu Kristo. Siya ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Oh, napakaliwanag po, ano? Ano daw si Jesus? Tunay na Diyos ayon kay Juan.
Yung mga nakapending,
May mali po ba dyan? Wala. Nakasulat eh. Wala po tayong binago. Letra por letra. Kung ang Diyos ay tunay na Diyos, maging ang kanyang anak na si Jesus ay tunay na Diyos. Mahirap bang tanggapin niyang, kaibigan? Itong katwiran ng katwiran ng Iglesia ni Cristo na itinayo, itinatag, pinarehistro ni Yumaong Felix Manalo Isagon alias Felix Manalo. Anong sabi niya? Eh di dalawa na ang Diyos. Sila nagsabi ang dalawang Diyos. Gusto nila sa kanilang kaharap, aamin yung, aamin yung kanyang kaharap na dalawang Diyos. Hindi. Huwag po kayong aamin na dalawang Diyos. Ano ang Diyos? Plus plus one? Pina plus plus? Hindi ganyan ang Diyos. Ang Diyos Ama, iba kay Jesus. Si Jesus Ama ay si Jesus anak ng Diyos na buhay. Amen. Mag-ama po sila. Kung Diyos ang Diyos, si Jesus ay Diyos sa pagiging anak ng Diyos. Amen. Oh, meron pa akong babasahin. Sabi ni Pablo. Ayon pa kay Pablo, Colosas. Colosas one nineteen. Ano nakalagay? Sapagkat minarapat ng Diyos ng buo niyang kalikasan ay manatili sa anak ko. Ano bang kalikasan ng Diyos? Natural, Diyos yan. Yan ang buong kalikasan ng Diyos. Pero ano, manatili sa kanyang anak. Colosas two nine. Sapagkat ang buong kalikasan ng Diyos ay na kay Kristo sa kanyang pagiging tao. Kaya hindi po tao si Jesus. Pagiging tao. Kaya nang pinanganak ni Maria, si Jesus, taglay niya ang buong kalikasan ng Diyos, ang pagka-Diyos ng Diyos. Taglay-taglay ni Jesus. No. Pagkatapos, kung ma, ma, malait din nila si Jesus, ganon-ganon na lang, ginagamit pa naman ang pangalan ni Jesus. Oh. Pero sa kanila, Si Yumaong Felix Manalo, anghel na umaakyat sa sikatan ng araw. Hindi po tao yun, mga anghel po yung umaakyat doon. Itinulad sa anghel si Felix Manalo. Samantalang si Jesus tao, hindi Diyos kailanman. E di mas mataas pa si Felix Manalo. O, isipin niyo po, Felix Manalo, anghel. Sino bang mataas sa anghel at tao? Di po ba mataas ang anghel? E di mataas pa yung founder nila. I-share nyo sa kanila ito. Welcome sa akin yan. Malay nyo, pag na-share nyo sa kanila, matatauhan sila. Huwag lang nila puputulin. Ya kasi mahilig silang mamutol eh. Napanood ko yung mga video nila, putol-putol eh. Nung napanood ko yung buo, oh, isa lang video napanood ko. Pero marami pa. Isa lang ang kwento ko. Yung video ni, ni Eliseo Soriano, kinatay-katay ng I N C ni Manalo, lumabas si Soriano ang tagapagligtas. Nang pinalabas ni Soriano yung buong video at pinalabas yung video ng I N C, katay-katay na. Kaya sabi ni Soriano na mga walang yang yan. Gusto nila akong pasamahin eh. Tinachap-chap nila yung aking video, sabi niya. Lumabas si Soriano ng Pag-asa ng Bayan. <laughs> Buking na buking sila. Ay nangatwiran pa yung itong I N C, napanood din nila yun eh. Eh kasi sila may gawa nun eh. Ang sabi ni Kabularan, Max Bularan, tsaka ni Barba, Parba, di naman na kami ang gumawa niyan eh. <laughs> Sinong gumawa? Eh patay na si Max Bularan. Eh buhay pa si Parba. O, sinong gumawa, Parba? Hindi ba I N C rin ang gumawa niyan? Bakit nyo binroadcast? Inedit-edit nyo yung video ni Ingkong. Ah, nabuking kayo. Kaya mahilig din kayo sa edit-edit. Ah, para pasamahin ng isang tao. Yan ang sabi ni Soriano. Gusto akong pasamahin ng mga tao. Pasamahin ng tao. Ng I N C, ibig niya sabihin. Gusto siyang pasamahin. Hindi ko pinagtatanggol si Soriano. Hindi rin naman ako ano dyan eh. Hindi rin naman ako kabig dyan eh. Okay. Diyan ninyo makikita ang panluloko ng I N C na tinayo, itinatag at pinarehistro sa S E C ni Yumaong Felix Manalo Isagon alias Felix Manalo. Ano po? <laughs> Nabuking sila ngayon. Hindi po ba? Kaya kailangan magbasa kayo. Kayong mga membro ng I N C, eh, payo ko sa inyo, ah, magbasa kasi kayo ng Biblia. Ang problema sa inyo, ayaw nyo magbasa. Kasi bakit takot na takot kayo magbasa ng Biblia? Bakit takot na takot kayo? Anong dahilan? Hindi pinagbabawal ang magbasa ng Biblia. Pero kayong mga ministro ni Manalo, pinagbabawalan nyo magbasa yung miyembro ninyo. Pag pupunta sila sa inyong kapilya, anong dala? Wala. Pamaypay. O kaya ano pa? Imnaryo. <laughs> May dala ba sila Biblia? Wala. Anong pinamimigay ninyo? Pasugo. Sino gumawa ng pasugo? Eh di kayo. Kayo nang nagtanong, kayo pa sumagot. Kayo, kayo pa sumulat. Oh. Eh di panluloko yan. Panluloko yan. Ako diretso sinasabi ko, niloloko niyo yung tao eh. Huwag niyong iliko ang Biblia. Kaya ang tawag ko sa inyo, Antikristo. Ayun, sa social media, oh. Umalingaw yung, umalingaw yung tinig ni Arnel, ano? Mamamatay kami, Iglesia ni Cristo. Eh, mamamatay naman lahat ng tao eh. Kahit hindi ka Iglesia ni Cristo, mamamatay ka naman eh. Pero mas magandang mamatay ka, wala ka sa Iglesia ni Cristo, na tayo ni Yumaong Felix Manalo. Bakit? Delikado ka. Ayon sa Biblia. Sukat ba malahitin mo si Jesus? Hindi Diyos yan, kailanman, kundi tao na tagapamagitan. Hallelujah! Sige, hanggang dito na lamang po, ano? Itong gamit ko, POIMEN, ha? Ang Biblia ng mga pastor. Like and share. Kayo mga na-share, mag-share kayo sa iba. I-share nyo sa kanila ito. Padala ninyo sa kanila, sa kanilang sentral. Para panoorin nila. Huwag na lang nilang katayin. <laughs> Lagot sila. Lagot sila sa Diyos. Eh bakit? Salita ng Diyos ang kakatayin nila eh. Di ko naman salita yan. Binasa ko lang. <laughs> Ah, yan dito na lamang kaibigan, ano? Mag-subscribe po kayo, ano? Huwag niyong kalimutan na di kayo mag-subscribe, ano? Sige po, hanggang dito na lamang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ano po? Tumigil na po yung nagpapatugtog. Akala mo kung sino silang magagaling eh. Oh, akala mo kung sino silang magaling.
Kaya lumipat ako kanina. Ayaw ko pong maistorbo. No? Sige po, ano? Inyong kaibigan kay Brother Manny Bautista. Wala pong personalan, wala din akong galit sa kanila. Ang akin lamang, ibunyag ang katotohanan. No? Ibunyag ang katotohanan. Bakit po? Mahalaga yun, maibunyag ang katotohanan. Para yung mga na, naliliko, makadiscover sila ng katotohanan. Yung pong kaibigan kay Jesus. In Christ alone. God bless us all po. Bye-bye. <laughs>